Tingin nga, paano ka mag-makeup? Ang galing naman mag-makeup niyan. Ay, grabe, ang galing. Pa maganda, maganda kaya. Pangit ka dyan. Ang ganda nga eh. O sige, ayusin mo ulit. Game. Galing. Galing naman yan. Make-upin mo rin ako mamaya, ha? Ay, grabe to. Look ko parang, parang matanda na mag-makeup. Ano mo naman yan? Kabila.
Simula na may makeup ko.
Galing.
Pikit mo yung mata muna.
Pikit mo kasi yung mata mo.
Wala ko ay.
Kaya mo, kaya mo yan.
Ha? Mali ata.
Mali ata? Sa amin, sa amin ba yan?
Sito. Sito yan, sito.
Mali, mali, mali.
Sito. Dalawang chicken chicken yun.
Pero mo naman make-up yan. Sa kalenda. Rasha, tingnan! Ang ganda mo naman! O, di ba ba tapos?
Ay, ito pa pala. Dalawang chicken. Sito na lang nun. Dalawang sito.
Ang ganda mo naman, Rasha! Sino, sino nagturo sa'yo mag-makeup?
Hindi pa tapos.
Ah, di ba pa tapos yan?